Sasabak ang Philippine Para Swimming Team sa Para Swimming World Series na gaganapin sa O C B C Aquatic Center sa Singapore mula May seventeen hanggang nineteen. Target ng pambansang koponan na dagdagan pa ang mga paratankers na lalangoy sa Paris Paralympics ngayong Agosto. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Upang subukan na madagdagan ng mga paratankers na makalalangoy sa Paris Paralympic Games, magbabalik kompetisyon ang Philippine Para Swimming Team. Sasalang ang pambansang koponan sa Para Swimming World Series na gaganapin sa O C B C Aquatic Center sa Singapore mula May seventeen hanggang nineteen. Ito ang kinumpirma mismo ni Para Swimming Head Coach Tony Ong nitong Martes sa kanilang pagdalo sa isang photo exhibit para sa mga Olympians at Paralympians. Ayon kay Ong, puspusan na mga ginagawang paghanda ng ating mga paratankers na target mapabilis ang kanilang oras at makapasok sa Olympic qualifying time.
So far, maganda yung uh, na, na, kanilang workout. And then makikita natin yung nag-train, nag-competition sila with the able body last uh, Sunday sa Rizal Memorial. So maganda naman yung time. Uh, ex- pina-expect ko na yun yung ita time nila. So kumbaga nasa nandun tayo sa kung saan natin siya gusto ngayon, nandun sila. Hopefully tuloy-tuloy ito hanggang going to Paris.
May ibinahagi rin na mensahe si Ong para sa kanyang mga paratankers na patuloy na nagsusumikap upang bigyan ng karangalan ng ating bansa.
Tuloy-tuloy lang natin ang, uh, ang inyong ensayo. Uh, magtiwala lang tayo sa ating sarili. And then uh, medyo mahirap but uh, worth it to. Uh, pagtiyagaan natin ng konti pa.
Sa ngayon, sina Ernie Gawilan at Angel Otom pa lamang ang mga para-swimmers na siguradong may pwesto na sa Paris Paralympics. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.